One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin mo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. So, happy Sunday sa atin lahat. At ito nga, syempre, marami tayong chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Pero syempre, bago ang lahat, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito araw-araw, lagi-lagi, syempre sa ating Mama Sam Vlog. At talaga naman natutuwa ang puso ko sa suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre kay Ate Christine Ann Perez na excited na para sa laban ni Angelica Lopez sa Miss International. Kaya naman, syempre hindi na natin patatagalin ang mga chika natin ngayon. Para sa una natin chika, speaking of Angelica Lopez, handa na para sa laban niya sa Miss International kung saan lilipad na siya patungong Japan sa isang buwan. Yes, si Angelica nga ay nakaline na para sa kanyang competition. Finally, ito na. This is it. This is it, di ba? After ng long waiting year. Talaga, <laughs> long waiting year. Isang taon mahigit ang hinintay ni Angelica para sa laban niya sa Miss International. Imposible naman na hindi niya napaghandaan to ng bonggang-bongga. Ang masasabi ko dyan ay kakabog naman talaga yan ng todo-todo. Yung iba sinasabi nila, nako, mukhang hindi naman mananalo si Angelica kasi hindi prototype beauty. Kung dito nga sa Binibining Pilipinas, kinabog niya yung mga prototype beauty na pang Miss International. Doon pa kaya sa Miss International? Malay naman ninyo, di ba? Masungkit nga ang corona na hindi natin inaasahan. So ako, mas maganda na yung masusurprise ka sa kanya more than naman doon sa nag-e-expect ka tapos biglang walay, di ba? So good luck kay Angelica at naniniwala ako na malayo ang mararating nito sa competition. Ako ha, tansya ko dito kay Angelica Lopez, magta-top 5 to sa Miss International. Siguro kaya niya uling makuha yung posisyon na nakuha ni Nicole Borromeo nung last year. Kung hindi man, I think mas tataas pa. Or Baka corona. <laughs> Charot. So, yun. So, depende. Depende yan sa performance, depende sa makakalaban niya, depende kung ano ang destiny na naghihintay sa kanya dito sa Miss International ngayong taon na to. Kaya good luck kay Angelica Lopez, di ba? Ate Christine Ann Perez, excited na siya masyado para kay Angelica. At ito na ang sumunod natin, chika, pambato ng India sa Miss Grand International. Mama Sam, anong masasabi mo sa beauty na meron siya? Diyos ko, kung beauty ang pag-uusapan, ay talaga <laughs> naman masasabi ko, oh my gosh, grabe, panalo, ang ganda, ang sosyal ng beauty, di ba? Sabi ko nga, itong si Miss India ay hindi imposible na talagang makarating sa top 5 ngayon ng Miss Grand dahil yung ganda na meron siya. Pero depende yan ha, kung ano ang i-offer niyang performance level sa Miss Grand. Kasi ngayon pa lang talaga masasabi ko yung beauty na meron siya pang Miss Grand talaga. So, I think kung ang India ay nahihirapan tumungtong sa semifinals, ngayon taon na to, siguradong papasok sila ng bonggang-bongga. Imposible namang ma-El Tocuyo pa yung ganda niya, <laughs> diba? So, yon. So, kung puro sila Cambodia na lang at saka si Miss, ano ba to? Si Miss Myanmar at si Miss Vietnam, si Miss Indonesia ang lagi nilang nilalagay dyan. Eh, baka mawala na ng eksena ang mga ibang kandidata ay tuluyan nang umalis sa Miss Grand kapag hindi pa rin nila nakita ang ganda katulad ni Miss India. Dapat si Mr. Nawat natututo din siya sa mga ano, yung alternate ba? Hindi yung lagi na lang kung sino yung nakikita niyang malakas bumoto, malakas pumalo, yun yung ipinapanalo niya at nilalagay niya sa top 10. Dapat tingnan niya rin yung performance nung iba kasi yung iba kasi nakikita naman natin na talagang kabog na kabog pero maloloka ka, katulad na lang halimbawa ni Venezuela, di ba, nung nakaraang taon, NL Tocuyo niya. Tapos, Diyos ko, nakarating si Myanmar hanggang sa first runner-up. Ano ba? In fairness naman kay Myanmar, laban na laban naman siya, lalo na sa botohan. Pero dapat tignan niya rin yung performance ng iba. So, pera na lang siguro talaga kung may ugali. Charot. Pero I think wala. Ex-senadora talaga noon si Venezuela, pero niligwak niya ng bonggang-bongga. But ngayon, nako, good luck sa kanya kasi mas maganda ang pambato ngayon ng Venezuela more than nung nakaraang taon. So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, syempre excited na tayo para kay CJ Apiasa. Si CJ Apiasa talagang tuloy-tuloy ang pag-iingay sa social media. Nako, nakakaramdam tuloy ako na parang siya na yata ang i-appoint na Miss Grand Philippines. Pero hindi, may competition. Ito ang pag-iingay ni CJ Apiasa ay para sa competition ng Miss Grand Philippines. Maraming nagsasabi kasi, nako, mukhang talagang pasopresa ang Miss Grand Philippines kasi si CJ Apiasa na daw ang napili.
Guys, magkakaroon po sila ng competition. Pero kung ako yung tatanungin mo, tulad nga ng sinabi ko, maganda na kung si CJ Apiaza ang ipanalo nila kasi, alam mo yon, yung parang alam naman natin si CJ Apiaza, eh prepared naman talaga siya. Parang feeling ko isang taon na siya <laughs> nagpe-prepare para sa Miss Grand. So ngayon na nandirito na siya, so ibigay nyo na yung corona at para makakompete na tayo sa international. Kasi parang feeling ko kung si CJ Apiaza, well prepared siya para sa corona. At ayon, so good luck. <laughs> Good luck sa Philippines. Anyway, so umaasa ako na malayo naman ang mararating kung si CJ Apiaza ang ilalaban natin sa Miss Grand, di ba? At eto nga, Diyos ko kanina, pambato ng Mexico para sa Miss Universe, kinoronahan na. Anong masasabi mo sa beauty ng bagong Miss Universe Mexico, Mama Sam? Tingin mo, aariba ba to ng bonggang-bongga? Well, ang masasabi ko, siguro pwede sigurong umariba pero pwede din namang hindi. Maganda siya pero yung napanood ko yung ano niya, si Maria Fernanda, parang ang lakas mo ka Miss Grand. <laughs> So nakita ko yung mga clips ng performance niya. In fairness, may beauty. Talagang hindi rin nagpapakabog ang Mexico dahil syempre sila yung host country, eh gusto nila maganda. Pero kung ako tatanungin mo, mas maganda yung nakaraan taon. Talagang look younger, tapos ang tangkad, tapos hindi nila <laughs> inilagay sa semifinals. Pero itong bago nilang ano, for sure, makakalusot to. So, tama lang naman yung pinili nila na ganyang kabongga yung beauty para at least, di ba, hindi naman sila mapahiya. Pero yung ilang clips na nakita ko, mukha siyang matured. <laughs> Parang hindi ko nagustuhan. Pero yung photos, panalo ang mga photos niya. Talaga yung una ko nakita yung photos, ang expression ko, ay wow, ang ganda. So, edit na pala yun. <laughs> Charot. So, yun. So, sabi ko nga, ang lakas ng laban ng Mexico, in fairness. So, hindi sila mapapahiya kung pagdating sa Miss Universe kasi ang ganda naman ng pinili nila. So, parang feeling ko, tama naman. Anyway, good luck, di ba? Alam naman natin na, syempre, <laughs> pwedeng magkaroon ng dayaan dyan. Charot. So, depende na yan sa kanila kung paano nila lulutuin ang laban. <laughs> Charot. Alam naman natin na mga mandurugas sila. Charot! Bitter na bitter yung dating. Well, ako naman, miski pa paano naman, may tiwala pa naman ako sa Miss Universe. Alam ko naman na gagawin nila yung tama at gagawin nila yung the best. So, pag nanalo si Thailand, eh, wala tayong magagawa, nanalo. Pag nanalo si Mexico, alam na ninyo. <laughs> So, yon. So, Basta bahala na sila kung ano yung gusto nila, go. Pero syempre, mas gusto kong ilaban si Miss Chile. Yes, si Miss Chile. Gusto ko yung beauty niya. Gusto ko yung the way kung paano siya umarangkada dahil, oh my gosh, ang ganda ni Miss Chile. Grabe, kumakabog. Actually, nakita ko yung pasarela nito. Nakita ko yung katawan niya. Oh my gosh! So, parang feeling ko ang Chile mangangabog talaga ng todo-todo. Ang flat ng tiyan, ang ganda ng abs, tapos ang ganda ng pasarela. Grabe, sobra. Sabi ko nga, oh my God, watch her. <laughs> Kasi talagang performance kung performance, marunong maglakad, marunong maglaro. Diyos ko, nakakaloka. Ayun din yung sa mga ine-excite ko ngayon dito sa Miss Universe kasi yung kabugan nga ng mga kandidata. Ayaw talagang magpakabog yung ibang kandidata, lalo na yung mga Latinas. Diyos ko, ano sinabi ni Shine sa rampa ni <laughs> Chile? Sabi ko nga, ay nako, good luck talaga sa atin, <laughs> di ba? Kasi grabe yung mga Latinas. Diyos ko, kung pumembot, kung umikot ang puwet at pumalo. Ay nako, napakabongga. Sabi ko nga, itong si Soy Cantante ay talagang mangangante <laughs> dito sa Miss Universe. Diyos ko, naloka ako. Lost ang hair ko sa kanya. Nung rumampa siya, nainggit ako. Talagang umahapas yung umahataw yung balakang. At winner. So, yun. So, tingnan natin kung ma-winner siya sa Miss Universe. Di ba? Kasi, syempre, maraming kandidata doon at depende na yan sa eksenang gagawin niya. At depende na yan kung paano siya kakabog ng todo-todo sa Miss Universe! So, yun nga. Speaking of Miss Universe, mga Black Beauty sa Miss Universe, Mama Sam. Philippines, Nigeria, Zimbabwe, Curacao. Sino sa tingin mo, Mama Sam, ang palo ang beauty? To be honest, sa mga Black Beauty na to, kung titignan mo yung mga beauty nila, syempre, I go for the Philippines. Hindi halong bias ha. Kahit sino tinanong ko, sabi ko, no, tignan mo nga yung picture nila, kanino ka na mas nagagandahan? Tapos sasabi ni no, syempre si Philippines daw. Hindi dahil Pilipino ako at charot. Hindi, sino pa? Actually, kasi daw, si Philippines daw mukhang young. <laughs> Ito daw yung mga ano, kasama niya, parang, Actually, si Nigeria, pag tinignan mo, kumakabog din yung beauty neto eh. Ang lakas din maka-Barbie neto. Pero, mukhang mukhang kontrabida. <laughs> Alam mo yon? Parang siyang si Christine Ann Perez. Ganun yung dating, kontrabida. Tapos ako si Chelsea Manalo, ang sweet lang ng dating. Tapos, yung dalawa naman si Zimbabwe saka si Curacao, parang mga aunties, di ba? Parang mga aunties ni Chelsea Manalo. Actually, kung titignan mo, parang ang Nigeria dito, kung bibigyan natin ng kwento, Siyempre si Philippines ang princess. Tapos, etong si Nigeria, yung inggitera niya, <laughs> ano, sister, half-sister. And then, etong dalawang, ano na to, parang mga kontrabida sa buhay niya, yung mga tiyahin. Tingnan mo nga si Zimbabwe. Actually, si Zimbabwe, magaling to, kumuda eh. Magaling din to. Maganda din yung backstory. Pero sabi ko nga, kung ikukumpara mo yung beauty kay Chelsea Manalo, ayun nga, mukhang magmumukha siyang tiyahin ni Chelsea Manalo kasi mukhang nene naman to si Chelsea Manalo talaga. And then, si Curacao naman, ayun, parang, alam mo yon, yung parang auntie niya rin na isa na mabata-bata pa. Tapos, ito naman parang half-sister niya na kontrabida na ang taas ng kilay, <laughs> yun, di ba? So, si Chelsea Manalo talagang masasabi kong perfect, oh, di ba? Para siyang si Cinderella. Kasi mukha naman si Chelsea Manalo talagang high school. Kapag tinignan mo rin sa mga videos niya, kaya nga nasabihan ko, ano to, sophomore queen, <laughs> charot, intrams queen. So, mukha talaga siyang nene, promise, para sa akin. Pero, pag dinikit mo siya sa mga Black Beauty na to, kakabog ang beauty ni Chelsea Manalo kasi she look younger. So, di ba? So, good luck talaga sa atin. Kaya sabi ko nga, ay nako. And then, para naman sa organization ng Miss Universe at saka ng Miss Cosmo, parehas Manalo ang ipinadala ng Pilipinas. Sino kaya ang mananalo? Si Ahtisa Manalo para sa Cosmo o sa Universe para si kay Khun Ann, di ba? Si Chelsea Manalo. Kung may manalo dito sa ano, sa Cosmo, binigyan din natin ng manalo si Khun Ann. Pero syempre si Khun Ann, asahan mo na. Tulad nga ng sinabi kong istorya kanina, si ano ang Cinderella at ito yung tiyahin niyang inggitera, <laughs> yung stepmom niya, di ba? So yon, good luck talaga kasi the stepmom never wants to win the stepdaughter, di ba? So yon, kaya sabi ko nga, nerds ko, nakakaloka. Pero syempre, dito sa Miss Cosmo, wala namang bitterness pang nararamdaman to sa Pilipinas. Kaya parang feeling ko, si ano ang mananalo, si Ahtisa Manalo dyan. Charot! So yun, basta good luck. Good luck sa mga girls, good luck sa mga lalaban sa Miss Universe, at lalong good luck sa mga kandidata natin, especially kay Ahtisa Manalo at kay Chelsea Manalo. Nahangad naman natin ang tagumpay ng Pilipinas. Eh kung tayo ang mananalo, eh magdodominant tayo, eh di bongga, di ba? So, yan. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Manalo kaya ang mga Manalo? So, comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell Para updated kayo sa aking mga chika. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.